Siya ang naghihirap at tumataguyod sa akin. Inay, kahit tayo ay madalas nag-aaway, andito lamang ako sa iyong tabi at hanggang sa iyong pagtanda. Hayaan mo, inay, pagsisikapan kong makatapos sa pag-aaral at ako naman ang babawi sa iyong pagsasakripisyo sa akin. Ipapangako kong pagbubutihan ko pa sa aking pag-aaral para lahat ng iyong pangarap sa akin ay aking makamit. Inay, salamat sa lahat ng iyong pagsasakripisyo. Mahal na mahal ko kayo. Kahit pa ay mahigpit kayo sa akin at minsan at minsan ay pagpasensyahan niyo na ang aking ugali. Salamat, inay, hindi kayo nagsasawang suportahan at alalayan ako sa lahat ng nangyayari sa aking buhay. At walang makakatumbas ng iyong pagmamahal sa akin. Hinding-hindi ko makakalimutan ang pagmamahal at pagsasakripisyo mo para lamang ako ay makapagtapos ng kolehiyo.